Come on, come on, come on, come on, come on. Saan, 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 saan? Baba, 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 baba. Huwag kang tumingin, huwag kang tumingin. Baba!
Alas diyes ng umaga sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency Metro Manila Regional Operatives. Nag-uumpisa na ang paghahanda ng mga operatiba sa isasagawang drug raid o paglusob. Ang target, Bagong Barrio, Caloocan City. Habang abala ang mga operatiba sa kanilang paghahanda na mga gamit at kasuotan sa operasyong ito. Sa isang sulok, masusing hinahanda at iniisa-isa ang mga dokumento upang walang makaligtaan sa mga dokumentasyong kinakailangan sa paglusob sa aming target. Mga dokumento tulad ng search warrant, documentation paper, coordination kapag secure na ang target. Agad isinagawa ni Colonel Wilkins Villanueva, Regional Director ng P D E A M M R O, ang mabilisang briefing ng nasabing operasyon.
To have another mission involving a uh, possible drug den and source of drugs somewhere in uh, northern area.
Natukoy ang mga personalidad at mukha ng mga suspect sa operasyong ito.
The mission is to arrest alias Mac, alias Tata Egay, alias Grace, and alias Anthony. Uh, the location is somewhere along Milagrosa Street, Barangay one five two, Caloocan City.
Gamit ang surveillance video footage ng BITAG, ipinakita ni Colonel Wilkins ang mga pasukan at daanan ng nasabing target area.
This is our target area. Ito yung target number one, bahay ni Tata Egay. And then target number two is yung bahay ni alias Mac. Pasok yung informant natin sa bahay ni alias Egay. Uh, we are supposed to buy tatlong bulto. So about, uh, fifteen grams of, uh, methamphetamine. Once na makita ng informant na may item yung bahay, magmi-miss call silang dalawa. And yun yung signal natin to proceed to the area immediately. Jump off time, eleven. The time now is ten ten.
Humiwalay ang grupo ng BITAG upang siguraduhin malinaw ang bawat papel na gagampanan ng isa't isa. Bawat team may nakaplantang BITAG cameraman.
Okay, ito mahahati-hati tayo, ano? Sa Team one, assault. Ikaw, mauna kayo, susunod kami. Team two kami, to back up. So, BITAG to. Si cameraman ko, si, si dalawang security ko. Yung Team three, tingnan mo lagi yung leader, yung communications ng radio, ikot sa tao. Ha? Yung uh, team number four, si yung ingay sa loob, ha? Kuha lagi, ha? Pitik, pitik, pitik. Ikaw, bahala ka na kay Wilkins.
Matapos planuhin ang lahat, inayos na ang marked money na gagamitin sa operasyong ito.
Eh, sa, sa akin kasi fifteen eh.
Bago tumulak ang grupo sa target area, isang panalangin ang isinagawa ng lahat na kasama sa operasyong ito.
May mga bagay na hindi mo inaasahan pero posibleng mangyari. And yung mga operations kapareho na to, there's always a risk. The risk na, who knows, hindi mo malaman, hindi mo in-expect. Pero yung reaction to the situations, yun ang kinakailangan kinokontrol para malesen yung sinasabing posibilidad na sinasabing panganib. Lahat ng mga bagay na ito ina-assess, maingat dito ang BITAG dahil hindi ito yung typical na istorya. This is a coverage kung paano isasagawa yung sinasabing law enforcement type tactical operation na hindi ginagawa ng iba. Ito yung specialty ng BITAG, pinakikita namin kung paano namin gagawin.
Considering, sir, yung uh, distance, sir, ng travel namin, sir, uh, advice, mauna na kami.
Nasa area na tayo ng Barangay one five zero. Yung target barangay natin is Barangay one five two. Nandoon yung dalawang bahay na nakakuha ng search warrant. Ang bahay na kung saan nandoon yung source, nandoon magbibilihan muna doon sa undercover namin. It's almost twelve noon. Na-move ng konti yung target time natin, eleven o'clock.
Pagdating sa service road sa Bagong Barrio, Caloocan City, sa may gilid ng North Luzon Expressway, pumwesto na ang mga sasakyan ng mga operatiba ng P D E A at BITAG. Nag-aantay na makalapag ang P D E A undercover sa target house number one kung saan isasagawang transaksyon ang pagbili ng bulto-bultong shabu sa suspect na si Tatay Egay sa bahay ni Anthony.
Hello po, sir.
Anong, anong status niyo dyan?
Standby pa lang po rin, sir.
Andun na ba?
Opo.
Okay, so...
Naghihintay lang po tayo sa signal niya.
Alright. So, magkano yung perang dala-dala nila?
Ng two hundred thousand, sir. O, isang paper bag po yun eh.
Okay, sige, sige.
Taong two thousand ten, buwan ng Disyembre, nang lumapit sa BITAG si Jonathan. Sa kanilang lugar daw sa Bagong Barrio, Caloocan City, mabilisan ang bentahan ng iligal na drogang shabu.
Barangay one five two eh, sa Bagong Barrio, Caloocan. Talamak ang bentahan ng shabu. Pero ang kalakaran po dito, hindi inaabot sa, hindi aabot sa isang kalsada eh. Doon mismo sa pagpupwestuhan. Doon sa gamitan kasama yung mga runner. Madalas dito, tanghalian ang bentahan. Kilo-kilo ng shabu, kinakalat sa lugar na ito. Hindi na nila pinagtatagal, agad nilang nai-distribute para maibenta.
Ayon kay Jonathan, madalas ang drug raid operation ng mga otoridad sa kanilang barangay. Kaya't hamon ni Jonathan sa BITAG.
Kaya ako sa BITAG lumilapit, baka sakaling maaktuhan niyo ang mga pusher at adik sa barangay namin. Wala namang magawa ang mga pulis at umaasa ako sa BITAG na maaksyonan ito.
Kinabukasan, sinamahan ni Jonathan ang isang BITAG undercover upang ituro ang lugar ng bentahan ng droga sa Barangay one five two, Bagong Barrio, Caloocan City. Hindi naging matagumpay ang unang surveillance sa araw na ito dahil nagkaproblema ang aming gadget. Muling binalikan ng BITAG ang Barangay one five two, Bagong Barrio, Caloocan City. Matagumpay namin napasok at naidokumento ang mga iligal na aktibidades sa loob ng bahay ni na George Guerrero Junior alias Tatay Egay, Antonio de Luna alias Anthony at isang alias Grace. Sa mismong bahay na ito nagaganap ng bentahan at bilihan ng shabu. Sa harap ng undercover, tinitimbang ang mga pambentang shabu. Agad nakipag-ugnayan ng BITAG sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ipresenta ng BITAG ang kuha ng aming surveillance video kay Director Wilkins Villanueva.
The thing is, ito, drug den na ito. Ito, drug den ito eh, gamitan eh. So, yung kahit sino may-ari nito, drug den yan. Suruhin mo, tapos apply natin ang warrant, tapos kargahan natin ng ano, uh, kargahan natin ng camera. Kung gawin mo na nga lang, para isang hit lang tayo, gamit lang sa kabila, kukunan mo pa rin ng video yon para kung makahit tayo ng tatlong warrant, tatlong bahay sa isang lugar, Ayos.
Agad inihanda ng P D E A ang lahat na dokumento at ebidensya na kinakailangan sa pag-a-apply ng search warrant sa dalawang target na bahay. Kabilang narito ang bulto ng shabu ng nabili sa test buy na isinagawa ng P D E A at BITAG Undercover. Ikalabing apat ng Pebrero, lumabas na ang search warrant sa dalawang target sa Barangay one five two Bagong Barrio, Caloocan City. Kaya't naghanda na rin ang BITAG bago pa man isagawa ang drug operations kinabukasan.
Everybody else na listen carefully. Pagsasama kayo, you know na mauna yung mga operatiba at huwag kayong manguna. Understand? Mas gusto ko laging sa likod kayo kumukuha ng palapa. Yung laging naka tumatakbo. Everything will have to be synchronized from the team leader going doon sa mga sa mga other teams. And then pagpasok. Alright? Malinaw?
Habang naghihintay ang mga operatiba ng P D E A at BITAG, ilang metro lamang ang layo sa target site. Ito naman ang mga eksenang kuha ng aming undercover. Halatang kinakabahan at hindi mapakali ang suspect na si Anthony.
Nakalapag na yung yung tao natin sa loob.
Okay.
Nandun na sa loob. Uh, umorder na tayo. Hinihintay na lang yung item.
Mahigit isang oras naghintay ang BITAG at P D E A. Naghihintay sa missed call ng aming undercover na nasa loob ng target area number one na siyang magiging hudyat para lumusob ang aming grupo.
All teams, uh, go na sir, go.
All teams go. All teams go. Copy, sir.
Inaantay natin yung signal na kung saan sasabihin sa atin na move na, basta kumilos na siyang biglaan. Apparently, something went wrong. Pero I hope na ma-execute pa rin natin na properly ito.
Go na tayo, go, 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 go.
Come on, come on, come on, come on, come on. Two, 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 two. Saan, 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 saan?
Pagmasdan ang suspect na si Tatay Egay. Tinangkang pigilan ng mga operatiba ng P D E A at BITAG. Hinulugan ng kahoy upang hindi makaakyat sa target house number one na kanyang kinalalagyan. Ang suspect na si Anthony may nakasubo pang pooter sa bibig habang ibinabato ang bulto-bultong shabu sa bubungan ng kapitbahay. Naitago lang ang ebidensya sa P D E A.
Ano ba?
Meron pa rito, meron pa rito. Nay, kung meron ho kayo mapupulot dyan, ibigay niyo na ngayon kasi madadamay kayo. Pakihanap lang dyan, pakihanap.
Hanap lang dyan yung ano, tinapon. Bigay na yung tinapon. Madadamay kayo, akitin namin kayo.
Natagpuan din ng isang ahente ng P D E A ang bulto ng shabu na itinapon sa bubungan ni Anthony.
Yan, yan. Pinakapa. Sa taas. Galing. Baba, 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 baba. Huwag kang tumingin. Huwag kang tumingin. Baba!
Sa kabilang drug den, hindi na nakita ang suspect na si Mac. Nalambat ng mga operatiba ang runner na si Alvin Castro alias Bunso at ang kinakasama ni Mac na si Rowena Pasion. Muli sa target house number one, kinausap ng BITAG si Tata Egay at si Anthony.
Sumagi ba sa isipan mo na isang araw baka magkaroon ng operations, mahuli ka? Sumagi ba sa isipan mo mahuhuli ka, mapusasan ka, tatanggalin ka, dadalhin ka sa layo sa iyong mga anak? Eh, ito mga anak mo ngayon, nag-aaral, hindi alam, nagkahulihan. Uuwi sila ngayon, nasaan na si Papa? Nandun ko sa P D E A. Di ba? Mas masakit ngayon, nagsas- nasasaktan ka, pero yung mga anak mo ngayon, mag-iiyakan, masasaktan din. Alam ko naman mabait ka na ama eh. Di ba? Kasi kung hindi ka mabait na ama, hindi ka maghahanap buhay. Mali lang yung ano, pamamaraan mo. Di ba? Kasi ang pagtutulak mo ng droga, sisira sa pamilya, sisira sa, sa mga bata, may mga anak. Eh, ano, ano sa palagay ko? Sa palagay mo, gusto mo bang mga anak mo paglaki, gagamit? Ayaw, di ba?
Gaano katagal niyo ginagawa ito?
Napag-utusan. Runner ka lang. Si Egay ito. Si Egay. Egay, di mo ba inisip to, sumagi sa isipan mo na baka isang araw madali ka sa mga operasyon na kapareho nito? O tiwala ka na na parang hawak nyo na yung lugar? Hindi? Nagulat ka ba nung pagdating dito? Ha?
Pakinggan ang paliwanag nitong mga suspect.
Gaano katagal na to? Ba, eh, pantawid gutom ba? Pambihira ka. Wala bang ibang ano? Wala ka bang ibang mahanap na hanap buhay? Ha? Sino nagsusupply sa'yo? Binibili mo rin. Saan mo binibili? So ngayon nakita mo na yung operations ginawa ng P D E A kasama ang BITAG, ano sa palagay mo? Nakakatakot? Nakakagulat? Hindi mo inaasahan? Ha? Babalik ka pa rin ulit. Depende sa dami na kuha sa'yo. Eh, gay, wala kang piyansa rito.
Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na ang aming mga inaantay.
Fiscal, how are you?
I'm okay, sir.
Okay. Yeah, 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 yeah.
Walang sinayang na sandali ang P D E A at BITAG. Agad sinimulan ng paghahanap ng mga ebidensya. Bawat nakuhang ebidensya, agad minamarkahan. Kaya sa target site pa lang, maayos na itong naidodokumento. Matapos ang paghahalughog sa target house number one, sinunod namin ang target house number two.
Order. The undersigned, after asking searching question on I O two Lorenzo Advincula, Assistant Team Leader of North Sector Metro Manila Regional Office, P D E A, is convinced in so hold that they have proved and the essential elements in the ground of search warrant. Accordingly, the application for issuance of search warrant is hereby granted.
Kanya-kanya ring pwesto ang mga operatiba ng P D E A sa paghahanap ng mga ipinagbabawal na gamot.
Habang abala ang mga operatiba sa paghahalughog, kinausap din ng BITAG si Rowena Pasyon, ang asawa ng runner ng shabu at nakatakas na si Mac.
Asan si Makmak?
Mahirap po siya palagi po.
Alam mo trabaho ni Makmak?
Sir, yung alam ko po yung ganun yung sitwasyon niya. Minsan. Pero hindi po yung palagi. Kasi sir, yung yung sabi niya kasi sa akin, diskarte lang daw po siya para yun, makakuha kami pang bigas, saka pambayad sa
Oh, pero so alam mo ginagawa ni Makmak?
Pero, alam ko po sir, pero sabi ko sa kanya, bakit kailangan mo, kailangan bang laging ganyan ang gagawin mo? Plus na pakuha ka na.
Napaamin si Rowena, gumagamit din daw siya paminsan-minsan ng droga. Matapos ang ilang oras na paghahalughog, matagumpay na naidokumento ng mga P D E A operatives at BITAG ang lahat na kinakailangang ebidensya. Sa labas ng mga target na bahay, sa Milagrosa Street, kumakapal na ang dami ng tao kung kaya't alertong nagpakalat ng mga operatiba sa perimeter ang P D E A. Sa eksenang ito, habang inilalabas sa mga suspect, nag-iiyakan ng mga kamag-anak na nakihalubilo sa mga taong nanonood.